Magandang hapon mga kakuha. So ito na naman tayo, no, sa ating panibagong videos. So kahapon may nag-send sa atin ng video para i-translate daw natin yung nakita niya mga sign. Napapadecode siya. So ito mga kuha, decode natin yung sign niya para matulungan natin sila ng magkaroon ng idea. Sa bawat sign, eh, papaliwanag natin kung anong ibig sabihin para ma-decode natin ng buo. No? Itong sign naman niya ay napaka-legit. No? Hindi ko lang sasabihin yung lugar, pero ini-invite nila ako doon pero wala akong oras. So tulungan natin silang ma-decode para magkaroon sila ng idea kung saan hahanapin at kung ano ang hanapin. Ito naman mga kuha, eh, ginagawa ko ito sa kusang loob ko lang. No, wala akong hinihinging bayad. Kasi sa YouTube, mayroon naman tayong nakukuha eh. No? Please lang na wag niyong i-exit yung ads. Kasi sa bawat ads niyan, marami tayong matutulungan. Piso lang naman yan. Iniipon-ipon ko yan. Para makikita nyo din na tutulong tayo sa ibang tao. Lalo na yung mga bata.
May oras na pag-collect niyan eh. Kasi timing ang ginagawa ko dyan. So, yun mga kakuha. Panoorin natin videos na to. At alam ko, sa area nyo din, pag may nakita kayo mga ganitong sign, eh magkaroon na rin kayo ng idea. So ito, panoorin nyo mga kuha.
Lagi ko ano.
So ito mga kuha, no, ang napansin natin doon, unang nakita natin ay yung C na may dot. So ang ibig sabihin nun ay enclosed rock. No? So sinasabi ko kanina na saan hahanapin. So ito yun ha, saan hahanapin? Sa bato daw. Enclosed rock. So mamaya pa to, marami pa to mga kuha, no? Marami pa to mga sign. So isa-isahin natin. So unang sign niya nakita ay C na may dot. So ibig sabihin nun, enclosed rock. Ayos mga kuha. So ang pangalawang nakita niya mga kuha, no, ay yung dalawang arrowhead. Parang ganito mga kuha. Parang ganito. Arrowhead. Itong dalawang arrow na to, no? Parang pinagitna nila itong C na may dot na ang kahulugan ay enclosed rock. So itong dalawang ito mga kuha, eh kung sa decoding niyan ay pointing, no? Tinuturo na niya ang bato na pinaglagyan. So nasa gitna daw ang enclosed rock na pinaglagyan. So yun ang pangalawa mga kuha. So ang pangatlo at pang-apat niyang sign mga kuha ay yung X na may dot, tapos may kasunod siya na square na may dot naman, no? So parang ganito siya mga kuha. X na may dot, ang ibig sabihin niyan approximately close. Box na may dot sa gitna, ang ibig sabihin niyan cement box. So parang ganito yung mga kuha, no? Ayan, cement box. Square na may dot sa gitna. So kung pagdugtungin natin yung mga kahulugan ng mga kuha, C na may dot, enclosed rock raw. Dalawang arrowhead nasa gitna.
X na may dot, approximate close, malapit lang. Tapos, cement box, yung box na may dot. So, kung dugtungin natin lahat ng words na yan, ang tanong, anong hahanapin? So, enclosed rock, bato, no? Nasa loob ng bato, o malapit sa bato, o nasa baba ng bato. Saan daw yung bato? Napagitnaan. So, ibig sabihin, siguro, yung malaking bato na to ay napagitnaan, nasa gitna siya ng creek, no? Umuulan na naman pagkahapon. So, saan daw hanapin? Nasa malapit lang. Ano daw hahanapin? Cement box, yung square na may dot. So, itong apat na to mga kakuha na sign, eh magkakaroon na si kakuha ng idea kung ano yung mga hahanapin niya sa area niya, no? At kung saan. So, dito sa panglimang sign, dito natin malalaman kung saan nakalagay ang treasure. So, panoorin nyo ito mga kakuha, ang panglimang sign. So, eto na, no? Ito na yung panglimang sign na malalaman natin kung saan nakalagay yung item. No? Si kakuha nito siguro di na makatulog pa napanood to. Tumigil na rin yung ulan, no? So ito, ang panglimang sign na nakita ni kakuha ay yung 7KD, no? Sa decoding natin, ganyan yung pagkakasulat. Pero pag nagsulat ang Hapon yan, ay ganito, no? Pinagdugtong niya ang 7 dun sa ki bago mag-D. Minsan dinugtong niya pa nga yung D dyan eh. No, pero kadalasan ganyan yung pagkakasulat. Ang ibang kahulugan niyan, no, sa iba, no, sa ibang nagdi-decode ay sa tubig daw yan, no? So hindi ko naman sinasabi na mali sila.
Ito yung sa akin, no? <clears throat> Ito yung version ko. Sa karanasan. Ang 7KD, ang kahulugan niyan ay nasa under the big stone. Nasa ilalim ng malaking bato, no? So, kung susundin natin yung mga decode kanina, enclosed rock, C na may dot, arrowhead na nagtuturo sa gitna, nasa gitna daw. X na may dot, enclosed rock. Square na may dot, cement box. Tapos 7KD, nasa ilalim ng malaking bato. <clears throat> So, pagdugtungin natin mga kakuha, yung lahat ng mga kahulugan niya. So, ang pagbasa kasi ng Hapon yan, pabaliktad, right to left, no? Ang pagbasa nila yan ganyan. So, nasa ilalim ng malaking bato ang enclosed rock na napagitnaan at nasa malapit lang yung cement box. Pero kung left to right tayo, no? Kasi yung Hapon kasi para silang ano eh, meaning by meaning by meaning sila, no? Kung left to right tayo, ganito 'yon pagbasa. Kung i-decode natin, no? Saan daw, ano daw hahanapin? So, enclosed rock, nasa bato. Saan daw yung bato? Napagitnaan. No, napagitnaan yung bato. Sa creek to, na malaking bato, tapos nasa gitna siya. Tapos, saan daw banda? Malapit lang. No? So, malapit lang yung digging spot dun. O may malapit na babasagin dun. Ano daw hanapin? Cement box. At saan daw hahanapin? Ito yun. Ito yung hinihintay natin eh. At saan daw yung treasure? So, nasa ilalim ng malaking bato. So, tama talaga yung sign na nakalagay dun sa map niya, no? Dun sa bato. Sa stone map niya. Tama talaga. Pero pagkakasulat nun, kapag di mo napansin yun, nilumot na yun, di mo mapapansin yun. So, hindi mo makikita yun. No? Pag di ka treasure hunter, parang wala lang sa'yo, hindi mo makikita yun. Yun si Kakuha.
Na-discover niya lang yan, no? Yung sulat na yan. Tinanong niya pa nga ako kung, Sir Kakuha, legit ba tong ganito? So sinabi ko legit yan. So yun, nagdidecode na ako ngayon. So ito ako, ano, panoorin pa natin yung bato na sinasabi niya. Kasi sinend niya ulit sa akin yung mga videos niya na malaking bato nga talaga yung nasa area niya. No, may heart pa doon, secret room. Tapos mayroon pang Buddha sign. Tapos may kamay pa doon na nakaganon. So habang pinapanood natin mga kuha, i-translate ko yun sa inyo. So yun mga kuha, na-decode natin. So malaking tulong na yung kukuha. Tapos panoorin natin yung mga videos niya pa. Nakarugtong nung pag-adventure niya doon. Ayos kakuha.
Trikol. Kuya ka dito Bicol. Kini.
So yun mga ko, ano, nakita nyo na parang may Buddha doon o banga na sign. Yung maliit yung ulo at malaki yung katawan. No, parang banga siya na malaki o Buddha, no, na nakahiga. So ibig sabihin noon eh, dinadaganan siya ng bato, ng malaking bato. <clears throat> So napansin ko yung mga kakuha. So napakaswerte ni Kakuha dyan. Kasi legit na legit yung area niya. Yes.
Murag naong siya. Murag naong. Diri nagtan-aw. Tapi heart da. Heart da.
Oops, saglit lang. So, mayroon akong napansin dun na parang 8 na malaki. No, 8. So, ibig sabihin kanina ay Buddha siguro yun, yung sign na yun. Either or banga. Pero itong 8, ito naman yung kahulugan na dinadagangan yung item ng malaking bato. Yan ang nagko-confirm sa kanya na dinadaganan talaga. So, eto pa oh. Alam nyo ba ang meaning ng mga dot na yan? Magkakasunod-sunod sila. Apat sa taas, tatlo sa baba. Alam niyo ba ang kahulugan niyan? Eh, diamond. No? Parang kung susulat mo yan sa decoding, parang ganito. Parang ganyan mga kakuha ko. Huwag niyo na ito pansinin. Yung gano'n, no? 7, 7, tapos mayroong apat na dot, tapos may tatlo sa baba. No? Parang ganun siya. No, yung sign na yan. So parang sinasabi na ng naglibing dyan na may nakalagay na diamond dun sa nilagyan nila. Malamang bangayan. No? Kung ano, baka may isa ring Buddha, no? Napakaswerte. Siguro maliit lang siguro na Buddha to. Pero naku, malaking halaga na yun. No? Ayos mga kakuha. So, ginabi na tayo mga kakuha, no? Sa kakadecode ng sign niya. Pero, at least, nakukuha natin. So, ito na tayo dyan. Ito yung kamay na sinasabi ko na nakaganon. No? Apat sa taas at isa dun sa baba. Ito.
Sa hinlalaki, kaganon. Ang ibig sabihin kasi niyan mga kakuha, eh, sa decoding di ko nakita yan eh. Pero sa experience namin dyan, kaya nilagyan nila ng kamay yan. Kasi kailangan mo daw tanggalin yung mga bato dyan, no? Yung mga laking bato dyan, at nandun yung item. Bihira kasi makita yan. Katulad lang din yan dun sa may on the spot treasure namin. Mayroon din ganyan na kamay. So nasa bato siya. Diyan na mismo. Ay, diyan na mismo na bato. Na napakaswerte nung kakuha natin kasi diyan na mismo na area yung tinutukoy ko. No, hindi ka nalalayo kasi approximately close. No, diyan na mismo. So yun mga kakuha, yun yung meaning nun.
Heart.
So yun mga kakuha, ano, nakikita na natin naglilinis dun si Kakuha. So Kakuha, ang masasabi ko lang, napakaswerte mo. Saka sipag lang at tiyaga, makukuha mo yan. So yung bato na tinutukoy ko, yung bato mismo na nililinisan mo, yung malaking bato na yan, na napapagitnaan ng creek. No, na, alam ko nasa creek yan eh, kasi nasa area mo. Kitang-kita ko yung area mo. So napakaganda. Tiyagain mo na yan. Kahit siguro isang buong taon ka na dyan maghuhukay-hukay. Kasi mahal ang bigas <laughs> ngayon. So tipid-tipid lang muna. Sa pagka, wag mo lang pilitin yung sarili mo. Kumbaga pitik-pitik lang kapag may budget lang, no? Huwag ka nang maghanap ng mga financer-financer dyan o ano pa man. No? Tiyagain mo na yan. No? Kapag may tiyaga, Eh, may awa ang Diyos. Huwag tayo dun sa nilaga kasi baka maging itlog pa. So, yun mga kakuha. No, ang swerte ni Kakuha. Ito ang inyong Kuya Cecil, Kuha sa Daan. Adios, amigo.